Pakikiramay po sa inyo dun sa pagkamatay ng inyong baby. At kung, opo.
Salamat po, ma'am.
At kung maaring ikwento nyo na po, ah, yung itinanong po, ano po nangyari kay baby?
Ah, ako pala si Randolph Dison Malvarino. Ah, pwede po ba na may magbisaya, sir?
Pwede po.
Okay. Salamat. Sa niadtong December December fourteen, twenty twenty, niadtong adlaw sa kadlawon didto ko nanagat. So pag uli na ho pagkahapon didto na nahibaw-an na akong bata ang akong asawa nga nanganak na dahil siya.
Mister Chair, kung maaring si Attorney Dano mag-translate lang sa sinasabi ni Sir Randolph.
Thank you po.
Thank you, Senator Risa. Uh, Attorney Dano, you are the legal counsel of Task Force Kapihan.
Yes po.
Ah, andito ka na last time, di ba?
Yes po. Uh,
Okay.
Resource
I was here.
Please uh, translate para for, for uh, everyone's uh, consumption.
person po sila.
Okay?
Thank you, thank you.
Thank you. Go ahead.
Ang anong buwan na?
December fourteen, twenty twenty nanganak ang asawa.
No, um, noong December fourteen, twenty twenty, nanganak yung asawa ko.
Niadtong kadlawon atong adlaw didto ko nanagat, nya pagkahapon didto na na nahibaw-an na nanganak na diay akong asawa.
Early morning, ah, madaling araw, nanganak na pala yung asawa ko. Um, pero galing ako ng nangingisda. Ah, pagdating ko, nanganak na yung asawa ko.
Mao to na pag-abot na sa bahay, sugat akong bata nga nabilin sa bahay kay didto naman akong asawa sa function hall paanak.
Um, sinalubong ako ng anak ko. Ah, pagdating ko sa bahay, um, andun na pala yung asawa ko, nanganak doon sa function hall.
Function hall na tinatawag nila na Medica Perpetua El Salvador.
Ah, tinatawag na Medica Perpetua El Salvador.
Mao to nga
Sandali. Uh, anong tingin mo doon sa lugar na yun? Is, is that a hospital, clinic, or pang- paanakan, or what? Sa man tanaw nimo?
sa aya
What?
kuan man na siya, sir, sa ya pa kibali nagamit og ospital, gihimo naman tong ospital sa Bayanihan. Murag kuan na na siya bisita gani, sir, sa kapihan.
Before siya ginawang hospital, dati siyang function hall ng, ng Bayanihan.
ng S B S I.
So, nakakita ka na ng hospital, di ba? Yung regular hospital.
Apo, apo sir.
So, ngayon, yung function hall, ginawang hospital, ano tingin mo? Kuwan ba siya? Pareho lang siya sa hospital sa gawas? Sa labas?
Magkaiba, magkaiba talaga.
Anong pagkakaiba?
Kasi parang kwarto-kwarto lang sir sa oo, kwarto.
Kwarto lang, walang gamit, equip, equipment, mga health equipment, help, uh, ha?
May mayroon din. Mayroon din sir.
Ano? Anong klase equipment?
Yung pang kuan sa ihi, laboratory.
Ano, ano?
La- laboratory sa ihi kanang aw kana aw kana bang pa- eksa, pang-examine sa ihi, tae.
Laboratory sa ihi, meron sila. Examen sa ihi, examen sa tae, meron sila.
Oo. Oo, naaga. Na, na dito.
Sigurado ka?
Sure ka sir.
Dali ha? Totoo ba, Mamerto Galanida, meron kayong ganong equipment sa sa inyong kwan? Hospital? Ihian? Ah, yung laboratory? Ha? Ah, hindi po alam.
Hindi ko alam po.
Okay, Jerens, meron kayong ganon?
No, ihi, tae, examinon ba?
Ah, Your Honor, yung panahon po ng twenty twenty, hindi pa po ako yung presidente. Hindi ko po alam yan.
Ah, hindi, hindi ka pa, hindi pa ba panahon ito?
Hindi pa, hindi pa po.
Hindi pa ikaw ang presidente, pero membro ka na during the time.
Hindi pa. Membro, mem- membro lang.
Okay.
Mister Chair, follow up lang po kay J.
Yes, yes.
Renz Quilario. Sabi niyo twenty twenty, nung nangyari ito sa baby ni Sir Randolph, hindi pa kayo presidente ng ah, S B S I. Pero di ba nung twenty nineteen, the year before, nung lumindol, kayo yung nagtawag sa mga tao na umakyat mula sa sa poblasyon, paakyat dun sa kapihan?
Hindi po ako, oh, hindi po. Yung, kasi hindi ko yung presidente. So, uh, ordinary member lang po ako.
Jerens, makinig ka ha. Nakakulong ka na ngayon, tapos magsinungaling ka pa ha. twenty nineteen, lahat sila, whether yung bumaligtad na membro nil-, ninyo o yung mga nandoon sa loob, ikaw ang tinuturo twenty nineteen na nag-auhag, nagkuhan sa kanila na umakyat kayo dito at matutunaw ng mundo. Ikaw ang uh, sinasabi. Hindi ka pa nga presidente noon, but you were recognized as Senior Agila already. Hindi ka pa na presidente dahil buhay pa yung dating presidente at that time. Hindi pa ikaw presidente, pero acknowledged leader ka na nila as Senior Agila.
Opo, opo, opo. Hindi. Hindi po. Kasi ang leader namin yung presidente at hindi po yan totoo.
Yung nga, sinasabi na nga na ikaw si Senior Agila at that time pa. Are you Senior Agila or not?
Yung Senior Agila po is screen name ko lang po yun. Sa,
Kaya nga, sino yung screen name na yan? Ikaw o hindi?
ako yung
O ikaw pala eh. O sino pang ibang Senior Agila na sinasabi nila ngayon na nag, nag, uh, nag, uh, nagtawag sa kanila na umakyat na kayo dito sa kapihan at matutunaw na ang mundo. Yung dapa na yan, matutunaw na. Kapihan na lang ang maiiwan. Matira.
ah yung Agila Cluster, hindi lang po hindi lang po naman ako yung Agila. Kasi yung ah
Wala, wala akong sinasabing Agila Cluster. Ang sinasabi ko, Senior Agila. Are you or are you not Senior Agila?
sa screen name ko lang po, Senior Agila.
Kaya nga, ikaw si Senior Agila, di ba?
Ah. Opo, opo.
Oh, wala namang ibang tinutukoy dito, Senior Agila, na reincarnation of the, the Santo Niño. Sige lang, mawala tayo dito.
Yung tinawag ko lang na, yung tinawag na na Senior Agila, na yung screen name ko is twenty twenty-one na po yung nakaregister yung,
Mister Chair,
twenty twenty-one, twenty nineteen ka pa sila tatawag na Senior Agila. Kaya nga, pinaakyat mo yung mga tao sa kapihan.
hindi po yun totoo, Your Honor.
Uh, yes, Senator Risa.
Mister Chair, pwede natin ipa-examine yung records nung naunang hearing natin kung kailan, twenty nineteen.
Well, kahit na hindi na pa-examine, very, very clear.
Very clear, opo.
Very clear, Senator Risa, sa lahat. My, my, my memory is very fresh, and uh, if you go by all the, the affidavits of all our resource persons, twenty nineteen pa, Senior Agila na ang tawag sa kanya. But anyway, babalikan kita mamaya. Patuloy mo, Randolph Balbarino.
Mao to nga pag naghuman na og ilis ngadto ko sa function hall na mo'y giila namo nga kibali hospital.
Pagkatapos ng ah, pag, pagkatapos kong magbihis, pumunta ako agad sa function hall na um, hospital namin.
Mao tong nag-istorya mi sa akong asawa og iya ra kong gisubayan og unsay nahitabo sa iyang pagpanganak.
Um, gan- pagdating ko doon, nag-usap kami ng asawa ko at sinaysay, sinasalaysay niya yung nangyari sa papang- panganganak.
Matod pa ni akong asawa nga si Melanie nga naglisod siya panganak tungod kay ang bata nang una nag-una ang tiil,
Ayon sa kanya, um, sina- sinabi sa akin na ah, nahirapan siyang manganak dahil ah, nauuna yung paa.
So, breech birth po.
suhi, parang suhi.
Suhi sa suhi.
Suhi, lagi.
Oh.
Mao to nga isubay siya nga dili murag kasurendero na siya tungod kay ngani ingon siya lugos na siya kaginhawa.
Muntik na siyang bumitaw, nahirapan na siyang huminga.
Mao tong ikasab-an siya sa mga kumadrona nga dili magtalaw-talaw kay maunsa man iyang kinabuhi og Mo kibali mo surrender siya sa na dili niya may pagawas ang maong bata.
Pinagalitan siya ng mga komadrona, yung nagpapaanak sa kanya, na dapat um, um, di matakot.
Mao to nga
So, Sir Randolph, so nung yung asawa nyo, ah, muntik nang bumitaw, nahihirapan huminga, hindi ba tinulungan ma- ah, guminhawa ang pakiramdam ng isang bagong panganak ng mga kumadrona? Pinagalitan lang, hindi ba siya mas inalagaan pa?
ang ang ilang gibuhat sa mga kumadrona kay para to ma-confident ijang panahon na nga ipagawas ang bata kay
Um, para makampante, y- ang ginawa ng mga komadrona ay
uh, mao tong ilang giadjog siog ang asawa, murag gipugos og tulak ang tiyan para mogawas ang bata. Unsa ingon siya na
ti- tinulungan yung ng ma- komadrona na masiog, mapush yung yung bata um, para lumabas.
push. Mao to nga ingon siya nga sa diha nang nahawiran ang tiil, murag gipugos to gud to nila og pagawas para ang bat ang siya malibre mabuhi.
Um, nung lumabas na yung paa, um, sa pilitang um, bin, hinila yung yung mga paa para ma mailabas at saka ma ma-save yung nanay.
Hinila. Bago po lalabas yung baby, hindi ba sinubukang, dahil kumadrona, na i, ang tawag mo doon, yung imasahe para medyo, medyo um, ma- ah, maging tama yung posisyon ng baby, mas ulo muna mauuna? Hindi po sinubukang ganon, hilutin na u- umiba yung posisyon ng baby?
Dili naman to mada og hilot, ma'am, kay kibali pa- panahon naman to sa isang pagawas gadto, dili na naman to pwede og
I- hindi na pwedeng ah, hilutin kasi kabuwanan na, ah, palabas na.
Ah, ah, as, saan yung asawa mo ngayon?
sa kapihan.
Nandun ba sa kapihan? Ikaw nasa baba ka na.
Bumaba ako, sir.
So nandun pa siya sa kapihan ngayon?
Opo, sir.
I- pati anak mo?
Oh, nandun yung dalawa.
Ilang anak mo andun sa kapihan?
Dalawa, sir, babae.
So may asawa na naman siyang iba ngayon doon? Wala pa?
Yun ang pinag-asawa nila doon, sir.
Ha?
Yun.
Nag-asawa na naman doon.
Oh, sa pilitang pinag-asawa ng ibang lalaki.
Pinag-asawa ng ibang lalaki.
Opo, sir.
Ikaw, nag-asawa ka naman sa baba.
Hindi pa, sir.
Wala pa.
Opo.
Continue.
Hmm. Na-interview mo yata yon Sen, yung asawa niya.
Well, yung asawa mo, pati yung kanyang alleged na bagong husband, Tinanong ko doon kung talagang sila ay nag-asawa na. Complete denial sila na hindi daw nag-asawa. Sabi ko, pupuntahan ko yung, sabi ko sa babae at saka sa lalaki, pupuntahan ko yung bahay ninyo. Kung makita ko doon na andoon yung mga gamit ng lalaki, magkasa, ibig sabihin, nagkukuhabit kayo in one uh, dwelling. So, ibig sabihin, nagsama na kayo. Eh, kaso lang, hindi ko na napuntahan. Hindi ko na napuntahan. But anyway, continue.
Mao to nga pagkugos na sa bata na tinga ko kay ang isang lawas pajok.
Um, nung inakay ko yung, ba- yung kinarga ko yung bata, ah, nakita ko na pale yung buong katawan ng bata ay pale. Ang tawag na?
Maputla.
Putla, maputla.
Unsa pagka matinga po ko sa tong bata kay naay buwa, murag manggawas gani sa baba, nagbuwa-buwa.
Yun din may may mga bubbles din, may mga ah, na lumabas sa bat sa ba- ah, bibig ng bata.
Tapos, hin- hindi ka nagpumilit as a father na ibaba na sa ospital yung bata para masave yung bata.
Mao to yung gusto sir nga gusto na nga may may baba gud ag ang bata sa ospital sa diri Socorro, sa tinuod na ospital.
Oh, you're the father. Dapat binaba mo na, dinala mo sa ospital.
Bawal kasi doon, sir.
Bawal.
Sino po nagbawal?
Sino nagbabawal?
Si Senior Agila, sir.
Sino Agila? Binawalan mo na ibaba yung bata na agaw buhay. Imbis masave pa yung kung nadala sa ospital, binawalan mo daw.
Hindi po, hindi po. Hindi po.
Hindi.
Hindi. Dahil wala akong, dahil hindi ako yung presidente noon.
O paano nga siya makapagbawal? Hindi daw siya presidente noon.
Yung mga kamadrona doon, sinabihan ko na ilabas ko ang anak ko kasi ma- parang yung buhay niya, agaw buhay na yung bata.
Oh.
Tapos sabi ng mga kamadrona na pinagbagba, pinagbabawal kasi ni Senior Agila, wala tayong magawa.
Sino yung mga kumadrona na yon?
Yun si Jela Hugar,
Hugar. Ba- Sino pa?
si yung si
Kumsek, please take note para imbitahan natin kung meron pa tayo isang hearing. Sino pa?
Virginia Mesias o si Jonah Ramirez nung nandun sa yung pagpanganak ng asawa ko.
Kunin mo may yung mga pangalan. Ang pangalan? Jonah Ramirez?
Jela Hugar, Virginia Mesias o Jonah Ramirez.
Kuha mo?
Sen po.
Sino yung mga babae na yun? Kilala mo yun sila? Kumadrona talaga sila?
Sila talaga yung nagpapaanak ng asawa ko, sir.
De, you, you, hindi lang asawa mo, pati iba, sila nagpapanganak.
Oo, sa lahat.
Um, Sen, ito yung mga untrained hilot, ah, mga ah, mga dating B H W.
Untrained hilot.
Ah, hindi sila kumadrona kasi sa tingin ko yung kumadrona, mga midwife, yung mga licensed midwife. Ito hindi, untrained hilot ito.
Well, ako, Ipinanganak ako ng kumadrona lang na wala talagang training. Kuan lang, yung, yung al- kuan lang, ako, ipinanganak ako na basta may init tubig lang, ginit lang tubig, paglabas ko, yun na, buhay na. Pero hindi sila registered midwife. Talagang kumadrona in the truest sense sa panahon natin. Iba ang kumadrona ngayon, di ba? When you say kumadrona, may training ng ah, para midwifery, di ba? Somehow, somehow, midwifery. Not really licensed midwife, pero tinrain sila by, sino mag-train sila? Department of Health? O City Health Office?
I think pa, basta mga B H W sila dati.
B H W.
Mm-mm.
Okay.
Saka Mister Chair, kahit nung panahon noon, ang kumadrona, kapag nakita nilang nanganganib yung baby, hindi sila magbabawal dalhin sa health center man lang, yung totoong health center.
Yes. Oo. Oh. That's, that's, that, that's, that's the difference.
Opo, lagi, lagi.
Oo. Sige, tuloy mo.
Yung nagbabawal, sir, ni, ginagamit lang nila ni ang pangalan ni Senior Agila, pero sa totoo yan, sir, yung talagang utak doon si Mamerto Galanida, Karen Sanico, Jan Jadahok at saka Ros- Roseli Sanico.
Karen Sanico at Roselyn Sanico.
Kasi mayroong panahon na nung nagkasakit si Mamerto Galanida, parang wala kaming ginagawang meeting. Kasi yung may nagsabi sa ah, doon ko na nalaman nung bumaba na ako, sir, yung parang sinaligan ni Mamerto Galanida na isa isa siyang driver. Nagsasabi siya na kaya siya bumaba kasi doon niya nalaman na ang sulat na ibigay niya kay Jey Rence Quilario, yun pala ang galing ni Mamerto Galanida na sulat na yun ang i-memorize niya. Tapos pag magkaroon ng general meeting, yun ang isasabi niya sa mga tao.
So meaning, gusto mong palabasin dito ngayon, gusto mong malaman ng kumiting ito na si Jey Rence Aguila ay under the dictates of Mamerto Galanida, Karen Sanico, and other uh, officers ng S B S I. Yan ang gusto mong ipalabas na impresyon?
Apo, sir.
Na si Jey Rence Quilario ay parang figurehead lang?
Apo, sir.
Frente lang, frente, front lang siya. Ang nagdidesisyon talaga, ito matatanda.
Opo, sir.
Yan ang gusto mong sabihin?
Yun, sir, kasi doon ko nalaman na kasi yung pagbaba din ng parang kusinero ni Jey Rence Quilario. So, nagtanong ako, bakit bumaba ka? Kasi kung ano ang makain ni Jey Rence, ikaw unang makatikim kasi siya ang kusinero. Sabi niya na doon niya nalaman ang mga mali na mga ginagawa nila doon sa loob.
Sige, continue.
Mao to sir na waya ko'y nahimo sa akong bata nga ahong mahipagawas.
Wala akong nagawa, sir, sa anak ko na mapalabas doon sa kapihan.
So, namatay lang yung anak mo doon.
Di pa, pagka petsa quinse sa December twenty twenty,
Ilang days siya buhay?
dalawa sir.
Two days.
Opo. Pero hindi pa siya nakaiyak sir.
After that, hindi pa nakaiyak.
Oo, nung mula ng pagdating ko, hindi pa siya umiiyak.
So parang hindi siya nakaunang paghinga kasi hindi pa siya nakaiyak pagkapanganak.
Oo po. Oo, yung laway niya, yung palaging lumalabas yung bula.
Bumubula lang.
Oo po.
Alam nung asawa niyo na humihingi kayo ng permiso na ibaba yung baby niyo sa ospital.
Oo, oh, sa nga isang giingnan na ato ning igawas kay og dili na to ni pa ospital, mamatay ka ning bata kay
Sinabi niyo rin yun dun sa mga kumadrona, untrained man. Sinabi niyo sa mga kumadrona na pag hindi niyo pinayagan ako ibaba si baby sa ospital, mamamatay siya.
waya na naing na ang mga kumadrona kami ra kibalis ang asawa nagka kuan istoryahay kay bawal malay ko nung gibawalan man lagi mi.
Kam- hindi na hindi ko na sinabi sa kumadron na kami na lang mag-asawa ang nag-uusap na dapat na ibaba natin yung bata.
Doon na ah, dito na ni Jagis sulti na na waya ba kalay kuno ko'y salig ni Senyor Agila nga ni ana ang atong Dios
Doon doon niya sinabi sa akin na wala ba tayong tiwala kay Senior Agila
Sinabi nung
asawa ko.
na asawa niya.
asawa niyo.
Oo po.
Mm-mm.
Okay, tas paano na si baby? Yes, Mister Chair.
May, meron kang sinabi sa akin na nag-perform ng I A. I, I don't know, I E or ano yun, uh, I'm not familiar, ha?
Internal examination, Mister Chair.
Inter, uh, how do you call it?
Internal examination po. Kung, kung O B gynecology, opo.
Internal o I E, Internal Examination, si Senior Agila doon sa asawa mo. Is that true?
Oo, oh, gisubay po na sa akong asawa nga kay si Senyor Agila nag dok usa man po na namo giilangan dito nga doktor.
Ah.
Oh, mo, mo ay po na mo paanak po siya.
Sinabi din yun ng sinabi ng asawa ko yon na, in, na inay siya um, at kasi si Senior Agila ay isa din siyang kinikilala naming doktor doon.
Pero si, si Senyor Agila ba ang ano? Obstetrician gynecologist ng asawa niyo?
Kuan sa ma'am kanang og in case na murag maglisod na ang magmanganak mo anak na na siya.
Pag nahirapan na, ma'am, ah, pumunta na siya.
Kasi siya ang tinatawag ang kinikilala namin na Panginoon.
So for the record, ha, sinabi ng asawa mo na si Senior Agila nag-conduct ng I E sa kanya.
Kasi siya ang kinakilang Panginoon.
Internal examination.
Opo, sir.
Meaning, yung kamay ni Senior Agila, ipinasok doon sa ari ng asawa mo para malaman kung ano ang distance ng ulo ng bata or uh, part of the body of the of the of the infant sa loob para malaman yung distance, ganon. Yan ang purpose ng I A, di ba?
Oo.
So siya mismo gumawa.
Oh, iyo nga na siya na nauwaw ko na siya. Na nauwaw.
Nauwaw siya. Mm. Sino nauwaw? Yung asawa mo.
Yung asawa ko.
Nahiya yung asawa mo.
Naiya, naiya.
Jey Rence, totoo yan na ikaw nag-conduct ng I A. Kasi ikaw ang doktor doon.
Hindi, hindi. Kaya, kasi hindi po ako marunong niyan. Wala akong alam niyan. Ang sinasabi niya.
Mister Chair, ah, Jey Rence Quilario, yung asawa po ni Sir Randolph, nasa inyo pa, nasa kapihan pa. Sinasabi niyo na nagsinungaling siya?
Mas mabuti tanungin natin yung asawa, asawa niya para malaman yung totoo.
Grabe, Mister Chair. Palala ng palala, Mister Chair. Yung, yung ganyang kapag, kapag napatunayan yan, yung ganyang pagpasok ng bahagi ng katawan sa bahagi ng katawan ng ibang tao na walang pagpapayag, sakop pa yan ng iba pang batas, Mister Chair. Bukod pa po sa iniimbestiga na nating marami.
Hindi, I don't know kung matcha-charge siya ng medical malpractice. Hindi naman siya medical practitioner.
Baka higit pa doon, Mister Chair.
Hindi man siya medical practitioner. I-check ninyo. Hindi siya medical practitioner, so he cannot be charged with medical malpractice.
Opo, Mister Chair.
Unauthorized practice.
Actually, Mister Chair, ba- baka mas malala pa, ha?
Ah, mas malala.
Baka yung, yung ah, ah, expanded anti-rape law, Mister Chair.
Yeah, yeah.
Pero hindi natin iniimbestiga yon sa ngayon, pero nakakashock yung parami ng parami ng mga natututunan natin sa mga testimonya.
Yes. Sige, please continue.
Mao tong sa December fifteen pagka alas sais sa hapon,
December fifteen, uh, six, uh, six p m, six o'clock in the afternoon.
gi, gipauli nami sa ah, didto sa ospital, gi nangutana ko pwede na ba ni iuli sa among bahay kay daghan na may mga nakay naghuot naman mi dito sa iska kwarto.
Pinalabas na, ah, pinalabas na at tinanong ko kung pwede na kaming lumabas sa hospital namin, um, kasi marami ng ah, ma- manganganak din. So,
So, nahadlok po ko kay sa amo pong nasundan pagpanganak, dapoy bata na nanganak dito na napatay pod.
natakot ako kasi yung um, sinundan naming nanganak, namatay din yung bata.
Ah, so Sir Randolph, hindi nag-iisa yung anak nyo noon na nanganganib na namatay, mamatay. May nabalitaan kayo, yung mismong mga araw na yon, may isa pang baby na namatay, namatay na, na unang namatay.
Oh, diha ma'am.
Sige po, ano, ano po yung mga susunod na nangyari?
Mao tong pagka alas sais nanguli nami sa bahay namo dito sa amo na gazong gipuy-an, so dapot sa kapihan.
Umuwi na kami ng six ah, o'clock in the afternoon kasi malapit lang naman yung bahay namin sa hospital namin.
Tong ako'y nag-aliglar sa akong bata kutob alas dose, kugos-kugos na ang bata.
Ako yung nag-aalaga ng bata until twelve midnight, hating, hanggang hating gabi.
Mao to nga kapoy ng lawas, way tug, sa pila na paggunad pas dito pas function hall wa ko'y tug, hing reklamo ko sa akong asawa nga mopuli anay si Jag bantay.
Matamlay, ah, mahina yung katawan ko kasi wala pa akong tulog. Ah, kaya sinabi ko sa asawa ko na siya muna ang magbantay ng bata, mag-alaga.
Pero Randolph, kung ako yung tatay noon, nakita ko yung bata manganganib, bahala na kung uh, patayin niyo ako, Senior Agila. Itakbo ko talaga yung anak ko doon sa baba para masave yung bata. Bakit hindi mo naisip yun? Kung ako, mag-suicide ako ha. I-suicide ko, takbo ko yung bata ko. Sige, habulin niyo ako, Agila. Uh, hulihin niyo ako, basta dalhin ko itong bata sa ospital. Hindi mo naisip yun?
Nakauna ko, sir, pero wala akong magawa kasi yung asawa ko nagsasabi na wala daw akong tiwala kay Senior Agila.
So meaning, ikaw dinidissuade or uh, kinukumbinsi ka ng asawa mo na maniwala kay Senior Agila, huwag mo nang dalhin yung bata sa ospital.
Mm, na, ano, ayun ang sinabi niya. Tapos wala rin akong magagawa kasi kahit na pilitin ko man na ilabas yung anak ko kasi mayroon dalawang gate doon na nakabantay na mga membro ng S B S I, wala rin akong magawa. Eh, kasi hindi ka makalabas doon pag walang authorized ni Senior Agila.
Sayang, sayang yung buhay ng anak mo. Baka mamaya pag lumaki yun, baka naging senador pa yun. Diba? Sayang. Dapat uh, ako, kung akong tatay noon, uh, suicide na ako. Bahala kayo, Agila kayo. Habulin niyo ako. But anyway,
Mister Chair.
tapos na yun. Wala tayong magawa. Yes, go ahead, uh, Senator Risa.
Salamat kaayo, Mister Chair. Kaya nga, Sir Randolph, na, nakiramay po kami ni Chair sa nangyari sa inyong pamilya. Pero back, mm, ay, isa pa yan.
Salamat, ma'am.
Backtrack ng konti. Nung six p m, inuwi, inuwi nyo na yung mag-ina nyo, nagbilin ba yung mga kumadrona? Dahil yung asawa nyo, nahirapang manganak, muntik siyang bumitaw, ah, nahirapan siyang huminga, then yung baby nyo maputla, bumubula ang bibig, di siya umiiyak, eh, suhi pa siyang ipinanganak. Yung ganyan medyo mas high risk na delivery. Eh. Nagbilin ba yung mga kumadrona paano yung mas dagdag na pag-alaga dun sa ina, yung asawa nyo, at dun kay baby? Meron ba silang ganon na instruction sa inyong ah, magulang?
Nangutana ra ko og okay na ba ang akong bata igawas?
Tinanong ko kung okay na ba ah, ang bata ilabas.
Oh, matong ingon sila nga okay na.
Okay na daw.
So kahit ganun yung kondisyon nung baby at pati nung asawa nyo, kahit may namatay na isang baby pa, bago lang bago kayo pumunta doon sa function hall, walang special instructions na ibinigay.
Nung panahon yun, ma'am, ma, parang busy sila kasi mayroon na namang nanganak na susunod sa amin, tapos wala nang, parang na-busy sila, ma'am, wala na instruction para ma, ano yung ma, eh, dapat sa pa, ah, gamot sa aking anak.
Okay po. So, yes, Mister Chair.
Alam mo, Senator Risa, kayong apat, makinig kayo. Kung yung lahat ng mga nangamatay na bata, namatay dahil sa kapabayaan, kung pareho sila ng sitwasyon ni Randolph yung parents na hindi pwede ibaba dahil pinipigilan ninyo, the blood of these children are on your hands. Ha? Ako, sabihin ko na hindi ako judge. Hindi ako judge, pero ako ordinaryong tao lang. Pero sabihan ko kayo ngayon lang, ngayon pa, na kung nangamatay yung mga bata na yon, kadaming bata doon na nakalibing dahil sa kapabayaan, dahil hindi nadala sa ospital, paprangkahin ko kayo, kayong mananagot doon. Bakit namatay yung mga bata? Dahil pinipigilan ninyo na bumaba at pumunta sa ospital. Mister Galanida, please, kung meron kang gusto sabihin, sagutin mo ako.
Uh, Mister Chair, please. I